So, mga dahilan kung bakit ayaw sayo ng taong gusto mo. Ganyan talaga eh, dito sa mundo. Hindi ko rin alam kung bakit. Ano, meron tayong nagugustuhan, meron kang ginugusto, pero sa isang banda, hindi ka naman gusto niya. Ngayon, sa video ito mga kamamay, ipaliliwanag ko sa inyo, share ko sa inyo ang mga dahilan kung bakit hindi ka magustuhan ng isang lalaking gusto mo. So, wag na natin ito masyadong patagalin mga kamamay. Ano ba yung mga bagay at dahilan na yan kung bakit hinding hindi ka magustuhan ng taong mahal mo, ng taong gusto mo? So, number one, dahil sa torpe ka. Tandaan nyo mga kamamay, yung pagiging torpe ninyo, yung pagiging uh, mahiyain ninyo, yung hindi nyo kayang sabihin yung nararamdaman ninyo, di ba? Yan yung uh, magbibigay sa inyo ng problema pagtagal eh. Minsan kasi gusto rin kayo ng isang lalaki, hindi lang kayo makapagsabi. Okay? Gusto rin kayo ng isang tao, naghihintayan lang kayong dalawa. Hanggang sa dumating yung time na maraming taon na yung lumipas, inakala nung isa na wala ka talagang nararamdaman, kaya naghanap na siya ng iba. So mga kamamay, talagang hindi ka magugustuhan ng isang lalaki kung hindi ka marunong magpahayag ng damdamin mo sa kanya. Kailangan mga kamamay, kung hindi mo man matumbok na sabihin sa kanya yung nararamdaman mo, kahit dun man lang sa iparamdam mo sa kanya. Di ba? Kapag kailangan niya ng oras, kailangan niya ng attention mo, dapat nandun ka. Kaya hindi ka magustuhan ng isang lalaki talaga, eh, hindi mo ini-open yung nararamdaman mo. Mas maganda kung nililinaw mo, sinasabi mo sa kanya na gusto mo siya. Okay? Eh ano naman kung hindi ka niya magustuhan talaga, at least sinabi mo. Eh paano kung gusto ka niya? Eh di kayo na. So yun yung isang bagay na ang daming uh, sitwasyon, ang daming kakataon na nasayang. Dahil nga naging torpe kayo, naging uh, mahiyain kayo at hindi kayo nagtapat ng inyong damdamin. Isa yan sa mga dahilan kung bakit hindi kayo magawang magustuhan ng isang lalaki o ng isang babae dahil sa torpe ka. Okay? So number two, ito ay dahil sa hindi pa siya handa. Okay? So ganun talaga eh. Sa pag-ibig, sa buhay natin, kapag ka talagang hindi pa handa ang isang tao, kahit manligaw ka dyan, hindi ka niyang tatanggapin. Kung siya ay galing sa breakup, kung siya ay galing sa isang sitwasyon na nakakatrauma, masakit o nasaktan siya noong last o previous niyang relasyon, eh talagang hindi pa siya magiging handa. Kaya anumat anuman ang inyong gawin, kung hindi talaga handa ang isang lalaki o ang isang babae, eh talagang hindi ka pa niya magugustuhan. Hayaan mo lang lumipas ang panahon, hayaan mo lang mag-heal yung kanyang puso, tulungan mo siya, pero wag mo siyang mamadaliin mga kamamay. Baka kasi yung iba dyan, uh, dahil sa pagmamadali, eh, pine-pressure pa yung isang lalaki, pine-pressure pa yung isang babae.
Okay? Mga kamamay, kung hindi talaga handa pa ang isang tao, hayaan nyo muna silang uh, mag-heal. Hayaan nyo muna silang enjoyin yung bawat moments, okay, na dumaraan sa kanilang buhay. At yan yung isang dahilan kung bakit ang isang lalaki ay uh, hindi kanya magawang mahalin dahil siya ay hindi pa handa. So next, ito ay dahil sa kilala na nila kayo. Okay, mga kamamay, meron kasing pagkakataon na kaya kayo ay hindi mahalin ng isang tao, ng isang lalaki dahil sa kilala na nila ang buong pagkatao mo. Okay? Sabihin na natin ikaw yung babaeng masyadong mahilig sa lalaki. Ikaw yung babaeng kung sino-sino na rin ang naging lalaki. So, possible maging dahilan yun mga kamamay kung bakit ang isang lalaki ay hindi magawang pumasok sa buhay mo. Kasi nga, hindi maganda yung naging previous love life mo at kilala ka na niya. Ikaw yung babaeng mahilig sa mga lalaki na hindi man lamang kinikilala ng maayos. So, hindi natin masisisi ang isang lalaki kung talagang uh, ayaw niya na mahalin ka, ayaw niya na pumasok sa buhay mo. Dahil nga dyan sa iyong background, dahil nga dyan sa iyong pinagdaanan pagdating sa buhay pag-ibig. Okay? Isa yung factor mga kamamay kung bakit hindi ka magawang mahalin ng taong gusto mo. So next, ito ay dahil sa may iba na siyang nagugustuhan. Okay, ito yung kalimitang nangyayari eh. Minsan kasi nag-assume tayo na, na, na parang gusto rin tayo. Okay? Tapos nagtataka tayo, bakit hindi ako magustuhan? Bakit hindi siya umamin sa akin? Bakit nagbabago siya? Bakit umiiwas siya sa akin? Yun pala, meron siyang ibang nagugustuhan. Meron siyang ibang iniibig. Kaya ang kanyang atensyon ay nakafocus sa iba at hindi mo nararamdaman. Siguro magkaibigan kayo, oo, pero yung pag-ibig na talagang para sa isang lalaking ginugusto niyang uh, maging partner, ay hindi mo mararamdaman yun. Okay? Hindi mo mararamdaman yung feelings, yung treatment na ganon. Talagang kaibigan lang talaga ang pwede niyang ibigay sa iyo, kagaya ng mga ibinibigay niya sa mga kaibigan pa rin niya. Tandaan niyo mga kamamay, kung siya ay merong ibang nagugustuhan, wala tayong magagawa doon kundi ang tanggapin. Kung hindi tayo nagugustuhan, may mga paraan din naman, di ba? Huwag muna tayong sumuko bago natin tanggapin ang lahat. Make sure na nagawa natin yung side natin. Yung side natin na manligaw, na magpakita ng mabuting kalooban, pero huwag tayong magiging plastic, ha? Pakita natin kung ano tayo. Pakita natin yung magandang hangarin natin sa kanya. Pero kung dumating nga yung time na naipakita na natin yung sarili natin, naipakita na natin yung magandang intensyon natin na talagang hindi tayo pinili. So no choice na tayo doon. Kasi nga meron siyang ibang gusto, meron siyang ibang minamahal. Alright? So next, ito ay dahil sa hindi ka pa niya kilala.
Yes, mga kamamay, hindi ka talaga magugustuhan ng isang uh, lalaki kapag ka hindi ka pa niya kilala. Kailangan mong makipagkilala muna, kailangan kanyang uh, makilala bago kanya uh, mahalin, di ba? Kaya nga, ang daming mga relasyon na nagsisimula muna sa pagkakaibigan eh. Di ba? Yung iba nga dyan, ang ganda ng babae, pangit yung lalaki. Pangit yung lalaki, ang ganda ng babae. Basta vice versa. Yun po yung mga relasyon na dumaan talaga sa pagiging magkaibigan muna hanggang sa na-develop. Okay, may mga ganyang factor mga kamamay, kilalanin niyo muna ang isa't isa. Meron kasi dyan kaya rin hindi nagtatagal ang isang relasyon, masyadong nabigla. Okay? Uh, nanligaw, sinagot, ng ganong kabilis dahil sa gwapo, dahil sa maganda, ayun. Nung sila ay uh, lumipas ang ilang buwan, ilang taon, naghiwalay din kasi nga hindi nila masyadong na-establish yung pagiging magkaibigan nila. Kaya mga kamamay, kung kayo ay hindi pa masyadong kilala ng isang uh, lalaki, eh huwag niyo masyadong biglain, huwag niyo masyadong i-pressure ang isang lalaki. Kasi normal po yun mga kamamay. Talagang hindi ka pa niya magugustuhan kung wala pa siyang background idea tungkol sa iyo. At ang advice ko mga kamamay sa inyo, dumaan muna kayo sa pagiging magkaibigan. Papaano magiging mabuting kaibigan sa isang lalaki? Kailangan lagi kang naaasahan. Kailangan lagi kang nandyan para sa kanya. Okay? Kung kailan siya may kailangan, mayroon siyang gagawin, kailangan nandun ka, nakaalalay ka. Kung may problema siya, broken-hearted siya, dapat nandun ka. At kapag ka nag, nangyari nga yun, na broken-hearted siya, yun yung nagiging ano eh, secret way para makapasok ka sa puso niya. Ang daming mga ganyang istorya, mga kamamay. Noong uh, down na down yung isang lalaki, bigla kang papasok, parang ikaw yung hero dun eh. Ikaw yung hero at hindi magtatagal mga kamamay kung magiging consistent lang kayo sa pag-e-effort, sa pakikinig, okay, ng mga hinaing niya, hindi magtatagal at uh, sa inyo na nakafocus ang isang lalaki o ang isang babae. Kaya mga kamamay, mas mabuti na magkakilala muna kayo para sa ganon, hindi masyadong mabilis ang flow ng inyong relasyon. At sa ganyang paraan mga kamamay, magugustuhan ka ng isang lalaki. So for now, kaya hindi ka magustuhan niya dahil sa hindi ka pa niya masyadong kilala. Kaya yan lang aking payo mga kamamay, sundin nyo yung mga bagay na aking sinabi para sa ganon, magustuhan ka na ng isang lalaki. At least meron ka ng idea kung ano yung mga bagay na, uh, na nakakaapekto kung bakit hindi ka magawang magustuhan ng isang lalaki. So makakapag-adjust ka na at uh, malalaman mo na kung ano yung mga bagay na kailangan mong gawin. So paano mga kamamay, sa ngayon, yan lang muna ang mga bagay na kailangan nyong gawin upang makapag-adjust kung kayo man ay hindi nagugustuhan ng isang lalaki. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.